Mati ako, be.
Mayong aga kaninyo tanan, mamahaw ta gali. O, ari akon sud-an.
Kita.
Uh, okra, uga, kag itlog.
Wala.
Ang okra nga dya, oh, may sawsawan gani ako diha. Nan. Sawsawan ako kag mm, kabinet ang kutsara kay magkinamot lang.
Mm, mas may
Nami gawa mahaw, gawa hamal ta kung magkinamot lang nga amo dya bala sud-an mo haw. Mamahaw ta gali. Mamahaw ta kay karon waswas naman kita ka obra. Malaba, mang mamlansa, oh, damo pa lansahon ko to gahulat. Guys, um, uh, kuan gali ang diri ako ga ga, ga obra, ga trabaho bilang timbang sa panimalay or maid.
Mm,
Uh, diri ako nagakuha sa akon nga ano, paeskwela sa akon nga mga anak. Kay kinahanglan gid nga paeskwelahon nato atong aton nga mga anak, may ano ako, may college, may high school. Amo amuran nga ako, mm, ako ang nanay, tatay sa akon nga mga anak, ako lang naga nagapaeskwela sa ila o naga ano, ah, nagabuhi sa ila.
May elementary.
Ako nagaobra ko diri. Mm. Nagaobra ako, pero samtang nagaobra, gaano ako, ga sideline. Kaysa makauli ko to sa uma, magkuha ko saging, kag lutuon, kag ilibod diri sa kuan, sa mga panday kay subdivision mo damo naga damo nagapanday kang uh, balay bala ti un kuan mga alas diyes, alas tres, ginalib, ginaluto ko ang saging kag ginalibod sa ila.
Kaya mo ba? Mm, umbo.
Amuran nga kuan, uh, samtang nagaobra ko diri amuran eh. Ti amuran nga sa una, sa una sa waay pa ako kaobra diri, akon obra dito sa uma, panggarab, pangleneb sang paray, or naga ano eh, bilog adlaw, bilog adlaw halin sa aga, dangat maghapon.
Pang panghilango.
Ti daw ano bala kainit, amuran nga nakadesisyon ako nga mobra na lang diri, diri pangamo. Ti amuran eh nga amuran nga kinahanglan nga kung nagaobra ka sa amo, mayad ka man sa amo, mayad ka man sa amo mo eh, ang sundon mo kung ano ang hindi nanda gusto kag ang gusto nanda para nga magbuhay kamo sa magbuhay kita sa aton nga ginaobrahan. Amuran nga ano eh. Kag mamahaw ta guys, salamat sa inyong paglantaw sa akon nga video. Bye-bye.